Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, maraming pagbabago at oportunidad ang naghihintay sa mga taong ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Sagittarius. Ang taong ito ay puno ng pag-asa at pagkakataon, na may mahalagang papel ang pagsisikap at swerte. Maaaring may mga hamon, ngunit ang mga ito ay magiging daan para sa personal na pag-unlad at tagumpay. Narito ang mas detalyadong pagsusuri sa iba't ibang aspeto ng buhay ng mga Sagittarius sa twenty twenty-four, mula sa karera, pag-ibig, kalusugan, at pinansyal na sitwasyon. Alamin natin kung paano magiging makabuluhan at makulay ang kanilang taon sa tulong ng mga paggalaw ng mga planeta tulad ni Jupiter at Saturn. Sa kabuuan, ang twenty twenty-four ay magiging isang taon ng pagtanggap ng mga regalo mula sa mga ari-arian ng pamilya o bilang mga regalo mula sa mga kamag-anak. Ang mga pamumuhunan sa unang bahagi ng taon ay magdadala ng malalaking benepisyo sa hinaharap. Ito ay panahon din ng paggawa ng mga pangunahing pamumuhunan na maaaring humantong sa malalaking kita. Sa kasal at relasyon, ang twenty twenty-four ay magiging isang taon ng pagmumuni-muni para sa mga Sagittarius tungkol sa kanilang mga pangangailangan at pagbibigay ng mga ideya para palakasin ang kanilang relasyon sa kasal. Magkakaroon ng mga hindi pagkakaunawaan at di pagkakasundo at minsan, maaaring makaramdam ka ng pagkabigat dahil sa monotonyang relasyon. Ang iyong kakayahang ipahayag ang iyong mga pangangailangan at hangganan ng hindi isinasakripisyo ang iyong mga halaga. Sa ilalim ng gabay ni Jupiter, ay makakatulong sa iyo na palakasin ang bono ng kasal sa mga panahong ito. Si Saturn naman ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-explore ng higit pang mga pagkakataon sa paglalakbay at magtakda ng pundasyon para sa isang mas malusog at mapagmahal na relasyon ngayong taon. Tulad ng ipinahihiwatig ng mga hula sa kasal ng Sagittarius, hindi ka magkukompromiso o magsisettle para sa mas mababa sa nararapat sa iyo. Mararanasan mo ang isang malalim na koneksyon sa iyong sariling damdamin, nahahantong sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga emosyon at pagnanasa, na siya namang magpapabuti sa iyong relasyon sa kasal. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaari mong pag-isipan ang ideya ng pagpapakasal sa unang kalahati ng twenty twenty-four, sa ilalim ng impluwensya ni Jupiter. Ngunit hindi ka magmamadali na itali ang iyong sarili sa taong ito. Sa halip, dahan-dahan at matatag na hakbang ang iyong gagawin patungo sa kasal.
Sa pangkalahatan, ang twenty twenty-four ay magiging isang makabuluhang taon para sa mga Sagittarius, na may maraming pagkakataon para sa pag-unlad at personal na paglago sa iba't ibang aspeto ng buhay. Mahalaga ang pagiging handa at matyaga upang makamit ang tagumpay at kasiyahan sa taong ito. Karera at trabaho para sa Sagittarius. Sa twenty twenty-four, ang pagsisikap at dedikasyon ng mga Sagittarius sa kanilang trabaho ay magbubunga ng mas mataas na kita. Ang kanilang determinasyon ay magdadala sa kanila sa mas mataas na posisyon sa kanilang lugar ng trabaho, at maaari pa nilang makamit ang isang posisyong may otoridad. Sa larangan ng negosyo, magkakaroon ng kita at posibilidad na simulan ang bago at iba't ibang mga proyekto. Mahalaga rin ang pakikipagtulungan na magdudulot ng kita, lalo na sa mga negosyong may ugnayan sa ibang bansa. Sa kabila ng mga ito, magkakaroon din ng mga hamon, lalo na sa huling bahagi ng taon kung saan maaaring makaranas ng hindi magandang politika sa opisina. Sa kabuuan, ang taong ito ay magiging panahon ng pag-unlad at pagpapalakas ng inyong propesyonal na identidad. Magkakaroon din ng mga pagkakataon para sa paglipat ng trabaho pagkatapos ng Mayo. Ngunit mahalagang maging maingat. Sa kabila ng mga hamon, mahalagang manatiling matyaga upang magtagumpay. Pag-ibig at relasyon para sa Sagittarius. Ang taong twenty twenty-four ay magdadala ng pagkakataon para ayusin ang mga dati nang hindi pagkakaunawaan at alitan sa buhay pag-ibig ng mga Sagittarius. Gayunpaman, maaaring magkaroon ng mga issue na dulot ng pagiging masyadong possessive sa inyong kapareha. Sa kabila nito, ang mga posisyon ng mga planeta, lalo na si Jupiter, ay tutulong sa inyo na itama ang mga pagkakamali at magtrabaho sa inyong mga instinct para maayos ang anumang masalimuot na sitwasyon sa relasyon. Para sa mga single, ang unang kalahati ng taon, sa ilalim ng impluwensya ni Jupiter, ay magiging mabunga sa paghahanap ng soulmate, basta't malinaw sa inyo kung ano ang hinahanap niyo sa isang partner. Magkakaroon ng mga hamon, ngunit magiging balanse dahil sa impluwensya ng iba pang mga planeta. Sa pangkalahatan, magiging isang taon ito ng mga sorpresang regalo at pagtuklas ng mga bagong lugar bilang magkapareha. Ngunit mahalaga ang pagiging mapagpasensya. Kalusugan, pamilya, at pinansyal para sa Sagittarius. Sa twenty twenty-four, ang mga Sagittarius ay magkakaroon ng maraming enerhiya para gawin ang marami para sa kanilang pamilya at tahanan. Gayunpaman, maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan at salungatan dahil sa mga inaasahan. Ito ang panahon para magmuni-muni sa nakaraan at mamuhay sa kasalukuyang sandali. Ang unang kalahati ng taon ay magandang panahon para planuhin ang pagkakaroon ng anak, habang ang ikalawang kalahati ay maaaring magdala ng mga pagkakaiba sa mga anak na magiging sanhi ng stress.
Sa aspeto ng kalusugan, maaaring harapin ng mga Sagittarius ang ilang mga chronic na sakit at indigestion. Mahalaga ang ehersisyo at meditasyon upang malampasan ito. Sa pinansyal na aspeto, magiging maganda ang taon sa pagkakaroon ng kita mula sa sariling network at sosyal na pakikipag-ugnayan. Magkakaroon ng kita mula sa mga pamumuhunan at sa stock market. Ngunit mahalagang maging maingat sa mga pamumuhunan sa pamilya. Sa pangkalahatan, ang twenty twenty-four ay magiging isang taon ng pagkakataon at pag-unlad sa maraming aspeto ng buhay para sa mga Sagittarius. Sa pagtungtong ng ikalawang kalahati ng taon, ang mga Sagittarius ay dapat maging maingat sa kanilang mga desisyon sa pinansyal, lalo na pagkatapos ng Mayo. Ang Jupiter ay magbibigay ng linaw ng isipan para sa pag-analisa ng merkado at pagkamit ng ganansya. Ngunit mas mainam na iwasan ang stock market at iba pang speculative na negosyo sa panahong ito. Ang mga naantalang bayad ay maaring maging maluwag at matatanggap na ang perang matagal nang naipit. Mag-ingat sa yaman ng pamilya at sa mga pamumuhunan. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pwede niyo rin po kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng thanks na nasa baba ng videong ito sa YouTube o pagbibigay ng stars sa Facebook. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.